So, nandito tayo ngayon sa Palawan. Ah, kunin natin yung pinapadala ni Sir galing U S. Ayan. So, ayan, good morning. Araw ngayon ng Miyerkules. So, ayan, may process naman ulit tayo ngayon. Galing po to ng uh, ibang bansa. So, O F W po yung may-ari nito. So, ayan, pa-process lang natin mamaya. Okay? So, antayin nyo lang kami dyan. So, ayan guys, good morning. So, may process tayo ngayon. Nandito tayo sa office. Ayan. So, sa mga gustong uh, mag-avail dyan at, at sa magtiwala sa akin, ayan, mag-message lang po kayo dito at i-P M nyo lang po ako. Ayan. Ito po yung ginagawa natin. Ito po ay galing naman ano, uh, ibang bansa, O F W po to. U S. Ayan, grabe no? Lahat naman araw-araw, parami pa ng parami ang ating process ngayon. Di ba? Kaya ikaw, kung gusto mo lang, magtiwala ka lang at mag-P M ka lang dito sa akin para mabago buhay mo. Di ba? Mag-start lang po tayo dito guys. Walang mawawala sa atin, magtiwala ka lang sa sarili mo. Kung ano background mo man, basta huwag mong tingnan. Ang tinitingnan mo yung about pagdating ng panahon. Diba guys? Maliit na bagay pero napakahalaga para sa atin. Diba? Kung may pangarap ka, P M mo lang ako at i-message mo lang ako para tulungan kita. And guys, thank you and God bless. So ayan guys, tara guys, process na tayo guys. Nandito na tayo sa cashier. Ayan. Cashier. So process na natin to.